Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo ang ating talong na ang variety ay Calixto F one ng S W Seeds Company. So yung talong na to mga kapwa ko ka-farmers ay subok ko na po ito, no, sa maraming beses. Then tapos ayon po ang palagi kong itinatanim dahil uh, marami po siyang mamunga. Tapos mga kapwa ko ka-farmers, yung bunga niya ay magaganda din, no? Then ito po yung quality ng talong, pag nasa market na ay kaya din na mga four to five days bago siya malambot. So ito po siya mga kapwa ko ka-farmers. So nagsisimula na po itong namumunga, may mga maliliit na bunga na ating makikita sa ilalim. So oh, tingnan nyo, may mga ganyan na kalaki na magkasabay tatlo hanggang apat. May mga lima na, no, mga bunga-bunga mga ka-farmers na ating makikita sa ilalim. So sobrang kapal po ito dahil hindi po tayo nagpro-pruning. So yun po ang variety ng talong ng S W S na uh, palagi kong itinatanim at nasusubukan ko na hindi isang beses, marami ng beses mga ka-farmers. Okay, din sa bandang dulo, uh, yun po ang tanim natin na kamatis. So alam naman natin, uh, unti-unti na po silang naka-recover sa uh, nung araw na bumagsak sila sa bagyo. Okay, then ngayon, uh, nagdidilig po kami, no, ng uh, ampalaya natin. Then bukas ang talong kasi parang magtindis na sa ngayon mga ka-farmers, ang init din, wala ng ulan. So kung tingnan natin, sobrang tuyo na ang lupa. So yung mga tanim ko na kalabasa dito, oh, kailangan ng diligan. Ito po ang bagong variety ng S W C na Suprema Gold mga ka-farmers. Then yung sitaw ay hindi pa natin na itanim. So ang meron natin dito, uh, yung talong na Calixto F one na sobrang ganda tingnan natin, no. Oh, may mga maliliit na siya bung na bunga mga ka-farmers. Ang ating talong na Calixto F one na pinagkatiwalaan po ng kahit uh, saang mga farmers man dito sa ating bansa. So maganda na po silang tingnan, ganyan, no, mga ka-farmers. Itutour ko kayo sa aking uh, munting farm. So kunti lang ang tanim natin dito. So nasa two and a half din, tapos yung sa kabila nasa two and a half din kasi nag additional area tayo mga ka-farmers. Sinubukan natin kung pwede bang dito sa may part ng bawan kasi sobrang mainit, mahangin ang tanim. So pwede naman mga kapwa ko ka-farmers, ah uh, ano lang, maglagay lang tayo ng balag, talian, no, kagaya nito, may tie wire na aming ginagamit. So yung talian namin uh, parang nasa mga five feet, uh, five and a half siguro, lagpas tao lang ng konti. Then tinalian namin sa dahon.
Sa dahon nakatali yung mga uh, ginagamit nating pantali, yung atlas twine. So ito lang po ang simpleng paraan sa paggawa uh, ng balag, no? Sa dulo, uh, yung kulay puti, yun ang poste na binabaon natin sa lalim ng mga one meter, tapos may paltak, at dito sa paltak itinali yung tie wire na gamit natin. Then tapos yung mga poste na kalbang. Okay, so yun po no, mga kapwa ko ka-farmers. Tapos malagyan natin, mainstallan ng tie wire. Pwede na natin yung mga sanga kasi hindi tayo nagpo-pruning, tatalian natin isa't isa. Simula doon hanggang sa dulo, hanggang ang lahat ng linya ng tanim natin na talong ay matatalian. So ito lang po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo. Then sa bandang gitna, uh, pwede natin maglagay ng mga malalaking poste kagaya nito. O, may mga malalaki na poste para may control tayo, no, pag lagpas tao na ang tanim natin na talong, uh, pwede natin to sila additional ng tie wire na simula doon sa kabilang uh, ano, sa bandang dulo sa gilid, lagyan ng paltak tapos tie wire na ganito para makalakwais. Parang may control kasi pag malakas ang hangin hindi siya bumigay kasi may control po siya. So yun lang po no mga ka-farmers. So share ko lang, hindi ko pa alam kung mapabunga natin ng marami kagaya sa mga nakikita nyo sa aking mga upload no, sa farm ko sa Zamboanga del Sur. Pero sa tingin ko walang pinagkaiba dahil siguro sa mga gamit ko sa amin, uh, yun lang po ang ginagamit ko dito kasi may mabibili naman pag ano, maghanap lang tayo sa mga agri-supply. So yung mga ginagamit ko na palagi kong binabanggit sa inyo, para gusto mo maging ganito yung mga tanim nyo, uh, pwede nyo itong gayahin. Uh, pwede naman pong wala, wala namang mawala sa atin. So dati mga kapwa ko ka-farmers, ano, uh, taniman po ito ng talong, kalabasa, okra at sitaw. So pang-apat na po ako na uh, nakikialam no, sa farm na to, pang-apat selbe. So yung taniman palya, tinaniman pa ng palya dati. Ako na ang nagbunot tapos tinaniman ko ng palya ulit. So may ginagawa lang ako para ma-neutralize ang yuta, ang lupa na tinataniman ko. So parang mapaganda natin yung talong. Uh, may mga video ako na ibinahagi palagi para maparami natin ang mga bulaklak mga kapwa ko ka-farmers sa ating talong. Uh, pwede nyong gayahin no, ang aking mga ginagamit. Meron naman dito. Yung iba, sabi nila walang mabibili sa amin. Pero nung akong nagpunta dito, kasi may mga followers tayo sa may Calaca, sa, sa Rosario, sa Santo Tomas, sa may Lipa, pati dito sa Bauan, at saka sa Quezon, no? May mga sa Cavite, Laguna, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Bayambang. Yung mga nabanggit no na lugar, may mga uh, kaibigan tayong mga farmers. Sabi nila walang mabibili, pero meron basta maghanap ka lang. Sa amin, pag pumunta ka sa isang agri-supply, mabibili mo lahat ng mga pangailangan kasi alam naman natin sa Mindanao, no, kadalasan farm. Dito sa may part ng Bauan, parang ako lang mag-isa dito na may ganito kalawak na taniman, tapos nag-expand pa.
So ito, no, maganda na po siya, nasa mga uh, lagpas baywang na, malapit na mga, no, mag ano, dalawang uh, isang metro ang ang haba siguro, parang isang metro na. So maganda na pong tingnan kasi may bulaklak at saka bunga mga ka-farmers, at kita naman natin ang kondisyon. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.